Padami ng padami ang bunga ng aking melon. Ayan siya, oh. Paitaas. Ayun, may mga maliliit pa siya doon sa taas. Malayo nang narating ng aking melon. Ming! Kang ano dyan, Ming, ah. Nagba-vlog ako. Itong pusa na to, sige sunod sa akin. Pero pagpakainin mo naman, ayaw niya naman kumain. Magsunod lang siya. Oh, ayan. Ganyan lang siya. Nagba-vlog ako eh. <laughs> Diyan ka lang, Ming. Ayan ang puno niya, maliit lang. Oh. Pero yung bunga niya, marami. Marami siya. Kung ma-develop ito lahat. Ah, tingnan mo. Oh, ayan, ayan. Meron pang mga maliliit. Ayan, paitaas. O, doon sa taas, marami siyang bunga. So, sana guys, ma-develop ito lahat para naman magkaroon ng result ang aking vlog dito. So, yun lang guys, ang aking vlog for today. Thank you so much for watching. See you!